Yan guys, nandito tayo sa ilalim ng puno ng santol. Yan. <laughs> Ang santol natin, oh. Napakaraming bunga yan sa taas. Yan. Kung nakikita niyo yung mga dilaw-dilaw na sa taas, yan. Yan ay yung mga bunga ng ating santol. Ating santol, yan. Dito tayo ngayon sa ilalim ng puno ng santol, yan. Yan, yung nakikita niyo sa ilalim, yun ang mga santol na laglagan. Yun. Ito yung santol natin. Ayan. Yan. Kumakain kayo dito ng santol. <laughs> Dahil matagal tayo hindi nakabalik dito sa bukid, kaya nami-miss natin yung santol. Hmm. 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 Yan ang sapa. Ay, sabi kong sapa. Malapit tayo dito sa sapa, sa ano, sa tubig. Yan, pag tag-init, kaso lang pag tag-init naibas yan. Yan. Itong area natin. Yan, ito ay tataniman pa ng tubo yan. Yan, paikot niyan, tataniman pa ng tubo yan, yung tinatawag na sugar, sugar cane. Yan. Ang paikot niyan, tataniman namin ng tubo ito pag magkaroon na ng binhi na ano ng tubo. Baka kuha na namin yung ano, yung patda ng tubo. Yan. Ito yung aming tataniman ng tubo. Tapos yung banda doon sa may bakanting lote doon sa dulo, yan. Tituro kong bakanting lote yan ang tataniman kong tataniman ko ng gulay. Yan. Tatanim ako ng gulay dyan banda. Yun na yun, bakanting lote, may puno na yun malaki. Dyan banda ang itatanim ko na gulay. Tapos dito ko naman alpasan yung aking mga munting ano. Dito ko naman alpasan yung aking mga munting itik dito sa sapa na ito. Yan. Kaya ngayon nandito ako ngayon at gumawa ako ng aking paglagyan ng itik. At nagutom ako <laughs> ngayon. Wala akong dalang tanghalian kaya ito ang aking tanghalian ngayong hapon. Hapon na pala ngayon, alas dos na. Hmm. Napakatamis itong santol. Hmm. Ito ang gandaan dito sa atin sa probinsya at nakakalibre tayo ng prutas. Hmm. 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 Ayan. Napakasarap ng santol. Hmm.
Nakikita yung paligid na yan. Yan. Tubuhan na halos lahat yan. Hanggang sa paikutan yan, mga tubo yan, paikot na yan. Yung banda, hindi pa taniman ng tubo doon sa kabila. Yung banda sa kabila ako nakikita doon sa likod. Hanggang dulo yun doon, mga tubuhan halos yan. Kaya dito sa amin halos tubo ang tanim. At tatawag na sugar cane farming dito sa aming probinsya sa Negros Occidental. At pagdating ng prutasan naman dito, nakakalibre tayo ng prutas. Sa santol, ang sawa tayo magkain to sa santol pagtagbunga ng santol. Yan lamang guys, at maraming maraming salamat sa pagpanood kung napanood yung aking video. Paki-follow, like, and share na rin ang ating video at paki-subscribe sa aking YouTube channel. Ang aking YouTube channel ay Mister DreamBoy, ang aking YouTube channel. Kung i-search niyo po Mister DreamBoy six eight five. Mister DreamBoy six eight five po, paki-search niyo po sa YouTube channel. May YouTube channel po tayo. Hmm. Pag-subscribe na yung aking YouTube channel. Yan. Ayan. Yan lamang po at maraming maraming salamat sa pagpanood ng aking video. Sana gusto niyo itong aking video, no? Thank you.